Good morning, cookerist! Gawa tayo ng lazy silog. Yes, lazy silog kasi alam naman natin na ang C sa silog ay sinangag. Pero ang C natin dito ay sinaing. Yes, magsasaing tayo ng special kanin para sa atong para sa atong para sa ating silog. So, lagay lang tayo ng mushroom, carrots, at saka ano pa bang nilagay natin dito? Spring onion. Pagkalagay natin ng spring onion, dinagdagan din natin ng soy sauce. Yes, yan yung magiging pang-effect natin na para siyang sinangag pero sinaing talaga siya. So, one cup of rice lang yung niluto natin. Maliit lang talaga yan. Good for one or two. And pagkatapos na nating maluto, I mean habang nagluluto pala tayo ng kanin, nagpabukal, nagpabukal, nag-boil na tayo ng itlog. And para mas maging fluffy yung ating rice, atin siyang ginanyan. Ang silog rin pala natin ay hindi fried, kundi boiled. So lazy silog talaga siya. Madalian, pwedeng stock and everything. And yes, lagyan natin ng cabbage para meron tayong healthy option. <laughs> Para meron tayong fiber. Lagyan din natin ng um, sesame seed, tsaka yung pickled um, radish. And ready to eat na. Always say your grace. Itadakimasu.